Yan.
Lasa.
Wala si Cedric. Nandiyan si Cedric eh. Maikigulo rin yun.
Ah.
Saka si Wally, maikigulo yun kung nandyan yun.
Ano, kaya na?
Yes, subo ko dyan. Lang.
Walang kanin. Hindi, ano, hindi, hindi. Pauli, ano, kami ka. Ganyan. Ano, ano?
Sige, kain kain dito.
Hello guys! Hi guys!
Kain na, kain na, kain na, kain na.
Kaya ka, di man sa'yo ulam yun.
Ano kanin?
Major, isda rin, oh.
Ito, tilapia din na yung medyo ah.
Isda rin yung kay Major, oh.
Oh?
Tilapia din.
Tilapia rin.
Kaya lang nahuli ko doon kila nanay.
Hmm.
Mana kayo dito?
Ay, pucha, ang laki.
Kain ka dyan, kain ka dyan. Ang dami niya, no?
Tara.
Ang laki, ano.
Ito ang kanin oh, dami oh.
Ang taba.
Oh, ito.
Kain dyan, kain dyan.
Ito kanin to.
Si Andrew.
Ang dami. Yun na.
Hugas na kami doon, Andrew.
Natin dyan, ikaw naman, lagyan mo na yung gulay natin dyan.
Sige.
Kanin, bisa mo.
Kuha kanin.
Kuha mo to.
Dahil ulam, oh.
Yung kakain, ano si Andrew?
Bisan, bisan nyo, nauna na kayo ni Andrew.
Yung si Andrew, putang
Yan, oh.
Ano, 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 ano.
ina yan.
Yan, oh, si Andrew. Hindi pa naman papahuli si Andrew.
Hindi pa ako do. Ah, ano? Ano, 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 ano?
Ano na kain mo dun?
Hindi sabaw yan. Pan yan.
Anang ka, upaw.
Sausawan yan, di sabaw.
May lang ka.
May kanin, Brad. Kumuha ka ng kanin sa bahay.
<laughs> Sa bahay pa. Yan, sausawan, Andrew. Selmar, oh.
Ano na, sir?
Suyo eh.
Huwag ko ngayon, Andrew, at naglablog kita rin doon.
Major, paglabas mo, wala na to. Si Andrew ba naman yung dumating eh? Ang bagal mo.
Ay, di natin makita sa anong ano, karpa, ay tilapia.
Pare, alisin mo to. Alisin mo to.
Mga mambubudol ko.
Ayun na, ayun na. Doon, ito mo lang.
Yan, oh.
Ang camera, huwag mo makita.
Eh, sinamanok ka naman, oy.
Ah, si Jeffrey. Pag dumating na rin si Jeffrey.
Ito, ito.
Doon, doon, doon mo.
Si Jomar. Oh, si Jomar, bigyan. Pare, balikan niyo na yung tilapia.
Tayo.
I-side B nyo na, side B. Yun, sa side B na, oh. Oh. Yan, uy, tumapon yung toyo. Yun, side B.
Mara, saan yung ano, Mari? Yung ulang ka.
Brad! Hey! Tapos ka na?
Yay, kumain ka na kumain dyan.
Ay, kanin ni pre.
Ah, kaya. Eh, yun ang huli doon?
Hmm.
Laki, no? Laki pa rin ng mga isda.
Kain na. Sige.
Kuha dyan, Anthony. Kumikani dyan, silang. Dami yan eh.
Kaso, sa, sa laki niyan, ewan ko lang kung...
Ang ben bango. Kumuha ka na, kumain na kayo.
Sige, dala, meron. Laki nga ano.
Lasang tilapia. Sige, boy. Lunok. Mulain mo rin.
Mm.
Ano?
Ah, kanin oh, kanin, kanin.
Bisa mo, para Jomar, bisa mo.
Oo,
Kanin, kanin oh.
Sumiksik ka dyan, kunin mo yung ulo.
mahuli na.
Kanin, kanin, kanin oh, kanin.
Ma- Masarap dyan yung ulo.
Kanin, kanin oh.
Milbert, oh, dumating ako.
Wala na.
Meron pa yan, dami pa yan.
Saan ko ka?
Yan.
Oh, puro kadaldal.
Isang ano.
Ano matunog?
Mm.
Yung ano, matunog.
Mm.
Bandera na lalaki.
Ano nga eh. Ay, kanjo.
Wala, wala naman. No sounds nga eh.
Mga karnibal ah.